Good morning sa inyong lahat. Ngayon ay isa na namang ritual ang ating ibabahagi. Ito ay para i-message agad kayo o tawagan agad kayo ng inyong minamahal. Kung hindi naman, kung meron kayong mga crush, para mapansin na kayo ng inyong crush o nililigawan at para ligawan na kayo ng inyong crush. Para sa mga nagkatampuhan na mag-boyfriend o mag-asawa at buwan nang di nag-uusap, para din sa inyo ang spell na to. So, paano ang ating gagawin? Ito ay gagawin natin paggising sa umaga araw-araw. Yan. So, itong candle, ukaan natin ang pangalan niya. Halimbawa, Adonis Lustria. Yan. Tapos, sindihan natin at ilagay dito sa isang, pwedeng maging candle, stand. Yan, sindihan natin. Yan, tayo natin yung candle na may ukang pangalan niya, inukaan ng pangalan niya. So, ayan. Ilalayo ko lang ng konti sa cellphone. Tapos banggitin natin ng tatlong beses. So, eto, sinulat ko na yung ating babanggitin. Elementa velem, velut aeris, name of target, quod non velut, illud ad me, adjuva me mittere, ad quod name of target. Tapos, ihip natin sa hangin. So, pangalawa, elementa velem, velut aeris, name of target, quod non velut, illud ad me, adjuva me mittere, ad quod name of target. So, pangatlo, oh, ihip pala sa hangin. Tapos, pangatlo, elementa velem, velut aeris, name of target, quod non velut, illud ad me, adjuva me mittere, ad quod name of target. So, ihip sa hangin. Tapos, banggitin natin ng tatlong beses, baw, bam, baw, bim. Bam, baw, bim. Bam, baw, bim. So, yon. Paalala, huwag makipag-interact kahit kanino bago gawin ang spell. Gawin ito ng may emotions para gumana at dapat ay kilala kayo ng ginagawa nyo na spell. Baka mamaya crush nyo tapos hindi naman kayo kilala, so paano kayo tatawagan at i-message? So ito is para i-message at tawagan kayo ng inyong crush, ng inyong minamahal. Pero dapat kilala nyo siya. Hanggang dyan po nagtatapos ang ating ritual for today. So, bago ay papatayin natin ang ating candle. Yan. So hanggang dyan po, sana ay nagustuhan nyo at sana ay umepekto sa inyo ang ritual na to. Maraming salamat!